Uy, sa Japan na tayo. <laughs> Sa Japan na tayo. Ang daming tao.
Bakit naka-jacket sila? Malamig ba sa labas?
Ha?
Malamig ba sa labas?
Medyo malamig-lamig na yata. Nararamdaman ko na. Eh, asa Japan na tayo. Nasa train na tayo ng Japan. Let's go!
Idol, paramen ka naman.
Pinapunta ka na ng Japan. Gusto mo pakainin ka pa. Ma, ikaw naman man libre.
O sige, papakape ako sa'yo.
Ramen gusto ko. Ramen.
Kape lang afford ko. Wala pa tayong bagong project. Kape lang.
Ay, umuwi ka na. Uy, libre payong, oh.
Ha? Libre tayo?
Huh?
Libre yan?
Libre, libre to, libre. Ganito sa Japan. Kahit ano pwede mo. Ito yung mga ano eh, payong na ginagamit ng mga turista. Tapos, iniiwan na lang dito pag papunta na ng airport.
Paano mo naman nalaman? Huy, dalawa lang.
Ah, dalawa lang. Libre kasi. Pagka ano, Pilipino, otbura tayo. <laughs> Hanggat kaya natin kunin. Tara, tara.
Uy, yung hindi naman sira.
Ay, sira. Di ka na nga.
Yung pili ka na, dalawa, pili ka. Kuha ka na.
Ayoko na. Nagtitingin na ako. Di ka na. Uy, ayoko kumuha. Ayoko!
Sige na, tara na.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Uy, ang haba ng pila. Ang haba ng pila.
<laughs> Haba ng pila. Ito na yung pinaka-paborito ko na ramen dito sa Japan. Alam mo ba? Siyempre, hindi pa. Nag-crave lang talaga ako ng ramen. Bukas uwi na rin tayo.
Uy, sabi mo, 10 days.
<laughs> Gusto ko lang kumain ng ramen. Tapos bukas, kape tayo.
Gusto mo lang kumain ng ramen na ganyan? Eh, ang dami niyan sa mall.
Walang ganyan sa mall.
Meron.
Ganyan, ganyan na ganyan.
Hindi, yung ano na, yung sachet lang.
Ayoko yun. Gusto ko yun talagang legit. Iba pag yung pakiramdam mo dito mo kinakain sa Japan. Iba yung feeling. Lalo ngayon malamig. Tapos, kakain ka ng ramen. Legit na Ichiran. Sarap. Mamigay kaya ako nun?
Sa followers?
Oo, syempre. Mamigay tayo.
Dapat matikman din nila, no?
Dapat kung ano yung natitikman natin, matitikman nyo din. So, mamimigay tayo ng mga box.
Yun, yun, yun.
Yun.
Ayan.
Oo.
Sige. Gugutom na ako. Pang ilan kaya tayo?
O din.
Kaso ang makahaba ng pila, oh.
Pang 55.
Grabe ka naman.
Ang layo pa. Tingnan mo, ilang pila yan? 1, 2, 3, pang-apat pa tayo. Ang daming pila. Pero mga idol kasi, dito sa Japan, kahit saang branch ng Ichiran, pinipilahan talaga to. Andito kami ngayon sa Ueno branch dito sa Japan. Tara, experience natin ulit yung Ichiran. Let's go! So, eto na naman nga mga idol. Bago ka kumain, mag-e-exam ka muna. Seasoning, strong. Richness.
Uy, ba't nangungopia ka?
Tingnan ko lang kung perfect yung kanya. Hindi niya pinerfect eh. 2 eggs. Cash. Can we have this? Parang nakain na tayo. So as usual, meron tayong sariling cabin and then maghihintay na lang tayo ng in-order natin.
May lumabas agad na itlog sa akin.
May nauna na itlog.
Nauna itlog.
Hintayin lang natin yung order natin and we're ready to eat! Let's go! Uy! Gutom na ako!
お待たせいたしました。ありがとうございます。はい、どうぞ。失礼いたします。お待たせいたしました。
Arigato!
ありがとうございます。
Ito ang binabalik-balikan natin ramen dito sa Japan, mga idol.
Grabe, no? Sarap talaga.
Hindi pwedeng pupunta tayo ng Japan na hindi natin matikman ang ramen na to. So paano? Tara, kain na tayo! Sobrang sarap. Promise. Legit.
Grabe ah. Malapit mo lang masimot yan ah.
Alam mo ba, never ako nakakaubos ng ramen sa Pilipinas. Kahit anong ramen na
Oo. Alam ko. Lagi kitang kasama kumakain ng ganyan eh.
Pero eto, tignan mo naman. Kung di mo ako pinansin, excuse. Busog na ako. <laughs> Thank you, Lord. Imaginein mo, worth 360 pesos. May isang buong ramen ka na. Busog ka pa. Tapos, authentic ramen pa. So, kung kayo nandito, mga idol, sa Japan, for sure, worth it yung ipipila nyo sa Ichiran dahil sobrang legit naman talaga. Number 1 na authentic ramen dito sa Japan.
Oh, nangyari sa'yo? Natatay ka?
Hindi ako makalakad.
Bakit?
Busog na busog ako. Nakalabas na tayo. Tingnan mo, ang dami pa rin tao.
Asan? Ayaw nga, no? Grabe talaga, no?
Ganyan, ka-legit. Huwag ka na, uwi na tayo. Para akong buntis na.
Akala ko natatay ka yung tsura mo dyan. Halika na, halika na, halika na.
Ako ng tiyan ko.
Pagod ka, girl.
Pagod. Muntik na ako magpakahulog sa tren para lang hindi maglakad. <laughs>